Dos.
Nandun sa loob, sir, nag forty lang, fifty, seventy-five.
Ah, meron din kayo dun.
Ang kilo? Ano bigas?
Yung per kilo, sir, six hundred.
Dami tuyo, oh. Bilihan ng...
Sir, ikaw, sir.
Ah, meron din pala dito mga dry mangoes, oh.
Ma'am, dito, ma'am, oh.
Ito. Magkano ganito? seven hundred?
Init. Ito, pagka halimbawa sa ten pa ang uwi, hindi ito masisira.
Hindi, two thousand twenty-six pa yan ma-expire.
Ah, ganun. Matagal.
<laughs>
Yan, patikman sila do.
six hundred.
Ah.
Itong ganito.
one hundred pesos yan. Bale, six hundred ang kilo.
Ah, one hundred.
Okay.
Ito yun, oh. Ayan.
Ah.
Yan, patikman sila do.
Ah.
Yan ang pure, sir. Mas masarap yung pure.
Um, ito yon, ito yon.
Ikaw, anong gusto mo? Yung process? Ah.
Ito mura, six hundred lang. Ito, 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 ito. Hindi, bibili nga ako eh.
two thousand twenty-six pa yan ang expiration. Ano?
Ano yun? Ah, uh, pusit. Pusit na di...
Ito ba isang ganito, isang kilo?
Isang kilo.
No, no. Ano siya nga?
Same ka iba?
Pareha, sweet pusit. Malaki lang to.
Ah.
T V? Three pila man. Isa.
Ah, dito kami nagbili ha, oh, sa Neneng Ondo Dried Fish Pasalubong Center.
Ate, pabukod ako niyan dalawang kilo.
Dried fish and dried.
Yan, si, sino po si Neneng?
Tapos, tig
Kayo po.
Ah, ah.
Ayun.
tapos sa atin na ng tiga apat po. Bukod po ng parang tiga isang kilo, ano?
Ito. Bale, yung tatlong kilo, i
Ibukod-bukod, opo.
isang plastic lang.
No, ah, bukod-bukod na plastic.
Ay, one kilo, one kilo do.
Kay tulong may-ari.
Tatlo may-ari niyan.
Sa'yo, ma'am, paano to pagbalot? Tig-apat. Tig-apat.